Lumapit tayo sa ating butihing Panginoon na nangakong tutulungan tayo sa lahat ng pagkakataon. Kaya naman, buong pagtitiwala tayong manalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Jesus, aking Panginoon at Tagapagligtas, Ikaw ang aking sandigan at kalakasan. Ikaw ang aking inaasahan sa lahat ng oras. Alam kong marami akong dapat ipagpasalamat sa iyo. Nag-uumapaw ang iyong kabutihan sa akin. Maraming salamat sa mga biyaya at pagpapalang patuloy mong ipinagkakaloob sa akin at sa aking pamilya. Masuklian ko nawa ng papuri at pagmamahal ang iyong awa at kabutihan sa akin. Nalalaman mo ang nilalaman ng aking puso at alam mo rin ang aking abang kalagayan sa ngayon. Sa gitna man ng problema at mga pagsubok sa buhay, buo ang aking pagtitiwala sa iyong dakilang kalooban at patuloy akong nananalig na hindi mo ako pababayaan. O Jesus ko, may mga oras na nanghihina ako at nawawala ng pag-asa at napupuno ng takot dahil sa bigat ng aking dalahin. Ipaalala mo sa akin na sa iyo nagmumula ang aking kalakasan at tulong na kinakailangan. Dinggin mo ang aking mga panalangin, O Jesus. Sa isang salita mo lamang, mangyayari ang lahat. Walang ibang nakahihigit sa iyong kapangyarihan. Nananalig akong ikaw ang kalutasan sa lahat ng aking problemang dinadala. Sa iyong kabutihang loob at wagas na pag-ibig sa akin, kaawaan mo ako at tulungan upang mapuno ng kaayusan, kapayapaan at kapanatagan ang aking buhay. Maghari nawa ang pag-ibig at kabutihan sa araw-araw. Tulungan mo ako, O Jesus, sa aking paghihirap. Kalingain mo ako at bigyang lakas upang laging makatugon ng may pananalig sa iyong salita.